Walang mga safety. Ang taas na ho to.
Kaya ito lang po yung mga ginagamit namin helmet sa idol. Sira-sira na po kaya minsan di na namin sinusuot. Saka yung mga gloves po, butas-butas na. Saka wala rin po kaming arnis kapag nagkakating kami dito tsaka nagwi-welding. Kaya sana po matulungan niyo po kami dito sa sitwasyon namin. Yun lang po.
Na yan po yung ginagawa nyo.
Hotel po.
Hotel.
Opo.
Okay. Kayo, maging sa mga safety gears. Magkano po ngayong araw na ito and the, the most tomorrow morning, pumunta po kayo doon o magpadala kayo ng mga ahente ninyo para gumawa ng site inspection doon po with video. Tako wala po mga safety gear.
Opo, sir.
High risk.
Sige po.
Attorney Manalili, kayo na po ang gumawa ng coordination, at least naka-inspector doon sa site.
Yes, sir. Apo.
Ayun, asahan ko po yun. And then, ipat tomorrow morning. So, I want it done by tomorrow morning. May po, sir, ah.
Apo, sir. No problem po.
So, by tomorrow, nandyan, ipasa mo telepono kay engineer.
Sandali lang.
Mo ng kabalastugan, sila pang may ganang magalit.
Sandali lang.
Mo ng site in- inspect doon po sa ano, nag na construction ngayon ng Valentine Prime Development Corporation, yung ginagawang hotel.
Ito po yung...
Po sir, para sabay na kayo ng dole, ha?
Opo, sir. Sige po. Opo. Okay po.
Thank you po, engineer. Magandang hapon po. Jen.
Yes, sir. Magandang hapon po, Idol Raffy.
Oh, mukhang maayos na maayos na yung forma ng ating mga construction workers dyan.
Yes, sir. Ah, good news, sir. At kanina nga lang po, sir, nag-conduct po ng inspection ang mga taga-DOLE natin. At uh, of course, Engineer Adi from L G U also Engineering. At ah, so far po, eh, naabutan natin sila kanina, ah, Idol, na nakasuot na po ng helmet at ah, safety gear po ang ating mga uh, butihing construction workers po. At ito po yung ilan sa representative, sir, sila Sir Leo. While yung iba po kasi, sir, naka-ongoing pa po sa duty and so far po nakasuot po sila lahat ng helmet po, Idol.
Okay. Engineer R G, magandang hapon po. Salamat po sa pagpunta dyan, sa pag-inspect. Maraming salamat po. Engineer, okay. Ano pa yung mga violation na nakita nyo dyan nung pag-inspect nyo?
Well, sir, upon inspection naman po namin, um, compliant naman po itong uh, building natin sa mga requirements po natin prior to construction. May building permit po sila, no?
Okay.
And as of now po, more on finishing works na po kasi itong building. So, ang nakakita ko lang po na safety hazard po is yung kanilang siguro mga scaffoldings po.
Mm-hmm.
Kasi po, maganda po sana merong mga green net po para sa uh, falling hazard.
Okay. Nirequire nyo na po yan, maglagay ng safety nets para sa mga scaffolding.
Yes po, sir.
Paano kung bumagsak? So meron na po silang nilagay.
As of now po, wala pa po. Pero na-reiterate ko na po sa mga engineers po nila.
Kailan na po nila ilalagay yung safety nets?
As of now po, baka within this week po.
Within this week, by Friday, dapat meron na. Good, good news yan.
Yes po, sir.
Okay. Wala po kayong uh, pwedeng isanction doon sa violation. Una, yung sa safety gear ng mga magagawa.
Well,
Pangalawa, yung sa safety net. Wala sila. So, nakita niyo naman po yung violation at may mga ebidensya. Uh, because of that, wala ho tayong pwedeng maipataw na sanction against this uh, company para madala?
Uh, yes, sir. As a engineering po kasi, ang more on uh, inspection po namin dito sa building code, building requirements as per National Building Code po natin. So, pwede po natin silang i- uh, i-require na ma-comply po yung mga safety violations po.
Okay.
Siguro bigyan po natin sila ng ilang days po para po ma-comply. And then, kung hindi po talaga na-comply, pwede po siguro natin bigyan ng sanctions po na safety violations po.
Okay, sige. Jen, pakitanong nga sa mga construction workers natin kung uh, natuloy ba yung paggalit sa kanila dahil nagsumbong sila sa atin?
So, sir, um, ano ba, na, nakausap po ba kayo ni engineer? At uh, napagalitan daw po ba kayo, sir, or hindi naman po?
Hindi naman. Hindi naman po kami, Idol Raffy, kinausap kanina.
Hindi.
Sinilip lang po kami sa taas, yung parang tinignan lang po yung trabaho namin.
Okay. Nandiyan ba yung DOLE, uh, Jen?
Yes, sir. Andito po, sir. At uh, kanina po, nag-conduct din po si Sir Alfrancis ng kanyang uh, separate po na investigation, sir, under DOLE naman po. At ito po.
Hello po, good afternoon po, Senator.
Sir, uh, kayo po sa parte ng DOLE, ano pong violations ang nakita nyo pagpunta nyo dyan?
Sir, uh, uh, so far ngayon, sir, uh, i-consolidate pa lang itong mga reports.
Opo.
Uh, at hindi, wala po akong authority na mag-disclose ng result ng inspection. So, consolidate po kasi itong ano, report, i-inspection din po yung main office nila.
Bakit po gagawin yung confidential at ayaw nyo pong i-disclose yung resulta ng inyong investigation po?
Wala po akong authority, sir, na, na i, ano yung...
Kasi sir, kailangan masabi mo na ikaw inspector eh, dahil kapag pag sinasabi mo wala ka authority at ipapasok mo pa sa iyong boss, so baka pagdating doon sa iyong boss na edit na or meron na natakpan doon o nabago. Eh samantalang itong si, itong si engineer Edna Lino, eh agad-agad sinabi niya kung ano yung nakita niya.
Ay, hindi po.
Kayo dyan sa DOLE, ako sir, ipapatawag kita sa hearing sir, maniwala ka sa hindi, pati yung boss mo. Sabi mo ay wala akong authority na sabihin, eh sino yung may authority na yon?
Kasi as of now, sir, hindi pa tapos yung ano, yung wala pang notice of result, sir, na ano yung na-issue. I-inspectionin pa din po yung ano, yung main office nila.
Kaya, kaya nga sir, di ba nag-inspect ka na sir?
Saka
Kasama niyo po yung municipal engineer. Yung municipal engineer nagsabi na kung ano yung mga violation na nakita niya. At sinabihan niya yung kumpanya na baguhin at itong dapat gawin. Ikaw, ang tanong ko, ano yung sa part ng DOLE, ano yung labor violation na nakita niyo sa kanila? Ngayon sabi mo, wala kang ka-authority na para i-disclose kung ano yung nakita mo sa inyong pag-imbestiga dyan?
Opo, sir, wala wala wala, wala po akong karapatan, sir, na ano na mag ano uh, ang ano po dapat magbigay po nito ng final.
Al- Yan tayo eh. Alam niyo sir, dahil sa iyo, sige, patatawag ko yung kataas-taasan mo pati sekretary. Dahil sa katulad mo, maraming beses na kami nakatanggap ng reklamo na kayo mga taga-DOLE, pag may nagreklamo na isang kumpanya o factory, papasok yung taga-DOLE, magsasara ng, sa opisina ng may-ari o ng H R, paglabas, may dala-dalang envelope, At tapos na yung sumbong. Totoo yan, di ba? Marami na hindi ko na mabilang kayo mga taga-Dole, sige, dahil sa iyo, compliments of you, magpapaimbestiga ako. Yan, yan yung mga style nyo eh. Pupunta, tapos wala munang sasabihin kung anong resulta. Pagkatapos, kakausapin lang yung may-ari ng kumpanya and then magpapalabas na ng result. At pwede nang i-edit yun, pwede nang baguhin.
Gagawan pa po, sir, ng ano, ng narrative report kasi ito.
Kaya nga, sir, for the meantime, nandiyan ka na rin lang, why not tell us kung ano yung nakita mo, gaya ng sina- sinabi kanina ni engineer, o ba't si Engineer Ednalino, o sinabi na agad, yung mga nakita ng violation. O.
Ayun lang naman, sir. Ah, ang isang ano po nila, sir, ah, violation na yung for housekeeping po.
O, yung pala sabi mo agad. O, sige, housekeeping, ano pa? Ano yung sa housekeeping na violation nila?
Ah, maraming kalat-kalat, sir, na ano, na mga debris, baka mga tubo.
O, so hazardous yon para sa kanila na baka pagmula ng sunog at marumi, unhealthy.
Oh.
Tama?
Opo.
O, yun lang eh. Itatago mo pa sa amin. O ano pa? Bukod sa ano, yung untidy, ano pa yung mga nakita ng violation?
Sir, naiipit po ako, sir.
Hindi sir, mas maipit ka kapag ako po'y nagpatawag ng hearing, ikaw ang papatawag ko, nandyan yung pinakaboss mo, si Secretary Laguesma, at mapapagalitan ko kayong lahat mula kay Secretary down to you, mamili ka.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
di ba meron tayo sa DOLE na the other day, isama mo na ito sa hearing natin.
Yes po, Senator. Uh, we're under the process of drafting that resolution because under R A one one zero five eight, Senator, which serves as our occupational and safety hazard law po. May obligation our employers to keep their workplace free from noxious envir- noxious chemicals, dangerous environments, good and to provide good working conditions po. Uh, mukhang kailangan po natin bisitahin sa hearing kung na-implement ba po ito ng maayos.
At isa pa, access to information, access to the result of the investigation.
Yes.
Itong kausap ko sa DOLE, maraming beses itong nangyari na tinatago nila kung ano yung resulta ng kanilang investigasyon.
Yes po, sir. Yes po, sir. Well, we will include that in our resolution na kailangan it's free to access sa employees po.
Correct. Ang ginagawa, itinatago.
Yes po, Senator.
Naikwento nga doon, maraming beses na to, di ba? Yes. Pupunta, may magsusumbong sa DOLE, and then yung DOLE pupunta sa factory ng isang Chinese, and then papasok sa loob ng pisina, paglabas, may dala-dalang envelope. Totoo yan. Pagkatapos, nabaliwala yung sumbong. Ito na. Pagtanong namin, ano nangyari? Wala, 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 walang, ano, walang problema, compliance sila, et cetera, et cetera. Eh, nab- nabigyan na ng envelope. Sige, Attorney Garrett, i-ano natin to hearing.
Yes po. Yes po, Senator. We will include this in our resolution po, including the case yesterday.
Rima Hernandez, Madam.
Hello po, sir. Good afternoon po.
Okay, itong si Alfrancis Baladares, ayaw niya magsalita kasi wala raw siyang authority at baka maipit daw siya sa iyo kung ano resulta ng kanyang investigation.
Ah, okay. Ito pong result niya, actually nasubmit na po yung narrative report nila, yung affidavit ng mga workers doon sa pag-conduct ng interview. I-forward po namin ito sa ah, N C R para maging part po ng kanilang inspection. Doon po sa mga standards namin, meron po mga violations sa G L S, sa General Labor Standards po. Doon sa compensation po, may nakita sila. But this is just based on interview, sir. So hindi pa po ito official. Yung pong magre-release ng um, official um, inspection result ang N C R. So this will aid po doon sa kanilang inspection.
Okay.
Initially, sir, meron silang findings on based on interview, violation on compensation.
Mm-hmm.
The same thing with health and safety po, yung provision of uh, P P Es, um, yung sa deployment of O S H personnel.
Mm-hmm.
Yun po ang initial na nakita po. Pagpasensyahan niyo po, wala po kasing authority yung inspector to share the report because hindi pa ho ito ang final report. So para wala po tayong, isa lang po ang direction natin, we give it to N C R po para magpalabas po ng kanyang official result.
Ito po yun, ma'am. Ako ang nagtawag sa inyo, hindi kayo nag-inspeksyon sa mga uh, construction site. It was because of me. And now, gusto ko malaman dahil, siyempre, gusto rin malaman ng mga construction workers, pamilya nila and all, at itatago nyo sa amin. Walang authority. Alisin nyo na po yan. Ang sasabihin lang, ito yung findings namin so far, isasabit namin to sa sa N C R para N C R na ang gagawa ng aksyon kung anumang aksyon kailangan or mag-iimbestiga pa kami, et cetera. Huwag yung gano'n, huwag yung tagu-taguan. Diba, ma'am? Attorney Garrett?
Yes po, Senator.
Sa hearing, ipatawag mo itong si Ma'am Rima Hernandez.
Yes po. Yes po.
I want her to be there sa hearing.
Yes po. We also have her details na po from the staff ng R T I A.
Yeah.
So we will make sure it's issued po.
Pati itong uh, si Al Francis, pareho sila ipatawag natin.
Okay po, Senator. As resource persons po, Senator. Yes po.
Engineer Aji, maraming salamat. Very transparent po kayo dyan. Jenny.
Thank you daw po, uh, at Engineer Ate.
Engineer, very transparent po kayo dyan.
Thank you po. Opo.
Kami po ay nagpapasalamat at wala kayong tinatago, wala kayong pinagtatakpan. At kami po ay hanga po sa inyo, Engineer, sir.
Yes po. Thank you po, sir.
Thank you. Okay. Ma'am Rima, sa hearing na lang tayo magkita-kita.
Sige po, sir. Opo, sir.
Okay? Sige.
Sige po, sir. Sige.
Salamat po, Ma'am Rima. Okay. Sige, yan muna, Jen. Thank you.